Marami pong buhay ang nawala at maraming ari-arian din po ang nasira dahil po sa mga aksidenteng gaya nito. Ang laging idinadahilan ay ang pagkawala ng preno. Narito po report ni Haji Rieta.
Ilang aksidenteng kinasasangkutan ng mga truck na nang naitala sa Barangay Dolores sa Taytay Rizal sa nakalipas. July two thousand six, nawala ng preno ang isang truck ng semento at inararo ang mga nakatigil na sasakyan bandang kay Tikling. Dalawang patay, pito ang sugatan sa insidente. Sa bahagi rin ito nawala ng preno ang isang ten-wheeler na pababa ng Cabrera Road noong January two thousand seven. Binangga nito ang isang dump truck at isa pang ten-wheeler. Tatlo ang patay, dalawa naman ang sugatan. Kargado rin ng semento ang nadisgrasya sa parehong lugar noong October two thousand seven. Sinalpok nito ang isang seminaryo, patay ang isang pahinante, habang sugatan ang kapwa niya pahinante at ang driver tumalon mula sa truck. Tatlo naman ang patay nang araruhin ng isang dump truck ang labing isang sasakyan at ang concrete barrier ng Cabrera Road noong April two thousand eight. Enero naman ngayong taon, isang truck na may kargang lupa ang umararo sa concrete barrier sa Cabrera Road bago sumalpok sa isang police outpost. Limang patay sa insidente. Nitong Enero rin na aksidente ang isang gasoline tanker sa Commonwealth Avenue, Quezon City. Inararo nito ang apat na taksing nakaparada sa tabi ng isang gasolinahan. Wala namang napaulat na sugatan. Nitong Pebrero, isang cement mixer ang sumalpok sa isang bahay sa Binangonan, Rizal. Patay raw ang makina nito nang bumulusok pababa ng kalsada. Kapwa sugatan ang driver ng mixer at may-ari ng bahay. Haji Rieta, G M A News.